Ang araw ng umaga ay nagsisimulang sumikat. Maliwanag na asul na langit at mga paru-paro. Si Simba ay dumilat at iniunat ang katawan. Oras na para sa pakikipagsapalaran, sabi niya ng may pagmamataas. Isang pagpagaspas,
Isang tweet.
Ano yan? Ang maliliit na ibon ay hindi abot ang langit. Si Simba ay nagulat at nagsabi, "Huwag kayong mag-alala mga kaibigan, tutulungan ko kayong lumipad bago matapos ang araw." Sa ilalim ng mataas na puno ng mangga, tatlong sisiw ang nagsimulang umiyak. Nahulog ang kanilang pugad mula sa tuktok. Si Simba ay sumigaw, "Ititigil natin to." Ginagawa ni Simba ang pugad gamit ang malalambot na mga paa. Inaayos ang mga sanga nang hindi tumitigil. Handa na ang mga balahibo, mahigpit ang mga pakpak. Lilipad tayo ng magkasama, papunta sa langit. Tinutulungan ang mga sisiw na lumipad. Huraa! Ang kabutihang loob ni Simba ay nagligtas sa araw. Sa tapang tawa at mga pusong tapat, walang bagay na hindi kayang gawin ng mga pusong matapang. Tinutulungan ang mga sisiw na lumipad. Huraa! Pumapalakpak sila ng mga pakpak pataas, pataas. Sa pag-aalaga at pagmamahal ni Simba na maliwanag, sila ay nagsasayaw at umiikot sa gintong liwanag. Ang isang ibon ay pumapalakpak pero nagsimulang malaglag. Si Simba ay tumalon, iniligtas niya silang lahat. "Subukan niyo ulit." Hinihikayat niya sila ng may grace. Isang ngiti ng init ang sumik sa kanyang mukha. Nagdadala si Zuzu ng mga dahon para sa isang maliit na slide. Si Tico ay umaalog malapit, puno ng pride. "Handa na, simulan," tawag ni Simba. Ang mga sisiw ay dumadaan sa ibabaw ng mga talon. Tinutulungan ang mga sisiw na lumipad. Huraa! Ang kabutihang loob ni Simba ang nagpakita ng daan. Sa tapang na kumikislap sa langit, ang mga maliliit na ibon ay nagsimulang lumipad. Tinutulungan ang mga sisiw na lumipad. Huraa! Ang pagtutulungan ay nagpapasaya sa kagubatan. Tinutulungan ang mga kaibigan, malaki man o maliit, ang tapang ay makakapag-angat sa ating lahat. Walang pakpak na mahina, walang pangarap na masyadong mataas, sinabi ni Simba. Subukan mo lang. Sa bawat paglipad, ang kanilang mga espiritu ay lumalago sa pamamagitan ng pag-ibig at tiwala.
Silang lumipad.